Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nanawagan si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbitiw sa pagiging presidente. Sa kanyang speech sa Davao City noong Linggo ng hapon, sa harap ng mga opisyal ng Davao City Government at mga taga-suporta ni Duterte na nagtipon sa isang leaders forum kung saan ang pangunahing paksa ng talakayan ay ang People's Initiative. Sa pagsasalita sa Bisaya, nanawagan si Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bumaba bilang punong ehekutibo. Tinawag pa ni Baste Duterte si Marcos na tamad.
The next following statements will be, it will be my own perception and my personal view of this president. You are lazy and you lack compassion.
Oh yes! Oh yes!
Mr. President, kung wala kay gugma, kung wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.